Sa linggong ito, isang serye na naman ang aming inihanda kung saan ating tatalakayin ang isang mahalagang paksa na may kaugnayan sa ligtas at malinis na pamayanan. Ating tuklasin kung paano nakatulong ang siyensya, teknolohiya at inobasyon upang ang isa sa mga pressing issue ng bansa ay nasolusyonan ng isang umuunlad na bayan dito sa Nueva Ecija. Kung may kasabihan na may pera sa basura, sa Talavera naman, taas noo nilang ipinagmamalaki na sa kanila, hindi problema ang basura dahil sa pagtutulungan ng DOST at LGU, ginto kung maituturing ang mga waste materials na nakokolekta sa kanilang public market, gayon din sa kanilang public at private establishments. Halina't ating bisitahin ang programa ng DOST at LGU Talavera na tiyak na sasaludo ka. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Dr. Julius Caesar B. Sicat, ako po ang inyong lingkod, Lade Sicat, at ito ang ProbinSiyensya Season 2. Mga pataba ba sa pananim kamo na walang kemikal? Mas epektibong pamamahala ba kamo sa mga organic waste? Dalawang siyentipikong idea. E paano naman kung may teknolohiya pang mas makapagpapabilis ng proseso upang ang ating mga organic waste ay mapakinabangan bilang organic fertilizer? Well, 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 mga kaagham, meron tayo sa DOST niyan. Yan ang ibibida natin ngayon para sa episode na ito. Mula sa bayan ng Talavera, probinsya ng Nueva Ecija, ipinakikilala namin ang Dual Drum Composters for Organic Fertilizer Production na inadopt ng Local Government Unit, Municipal Environment and Natural Resources Office ng Talavera. Bahagi ka ba ng mga community-based organizations, geographically isolated and disadvantaged areas, LGUs at educational institutions, o grupo ng individual na naglalayong mapabuti ang kalidad ng inyong mga komunidad? May magagawa ang agham, teknolohiya at inobasyon dyan. Halina't alamin kung paano maging bahagi ng SES. Dito, magkaugnay ang talino at serbisyo para sa mas pinaunlad na komunidad.
Ako po si Engineer Lilibet M. Manalo, ang Department Head po ng Office of the Municipal Environment and Natural Resources Officer. Nagsimula po ang inisyatibo ng aming Bayang Talavera tungkol sa mga proyektong tulad ng Dual Drum Composter. Magmula nang bigyang diin ng mandato ng ang mga LGU mula sa RA 9003 o mas kilala sa tawag na Ecological Solid Waste Management Act of 2000, kung saan nga po ay inaatasan nga po kami o ang bawat LGU na mag-establish ng kani-kanilang material recovery facility kung saan pinoproseso ang mga basura. Ang Dual Drum Composter po ay isang proyekto ng DOST na naglalayong gawing kapaki-pakinabang ang mga nabubulok na basura. Dito ay pinoproseso ang mga basurang katulad ng pinagbalatan ng gulay, prutas at mga dahon, damo at iba pang nabubulok na basura. Paano ito nakatulong? Naging madali ang pagpoproseso namin sa mga nabubulok na basura mula sa palengke at ilang establishment. Naituturo rin ng proyektong ito kung paano at bakit kailangang ihiwalay ang mga nabubulok na basura na sa halip na itapon kung saan-saan at sigaan na alam naman natin na may epekto o masamang dulot sa ating kalusugan at kapaligiran, ay magagawa pa pala ito na pataba para sa mga pananim at halaman. So, ilang mahilig sa halaman at mga farmers ang kadalasang nagtutungo dito sa aming material recovery facility upang humingi ng aming produkto na nagmula dito sa dual drum composter. Pero majority sa aming naipoproduce ay ginagamit namin dito sa ecological park. As you can see, nakapag-establish kami dito ng may mga puno, may mga halaman, at minsan may mga gulay kaming tinatanim dito. Ngayon nga, ang nagiging pataba nga namin ay yung nagmumula sa produkto ng dual drum composter. So, ang DOST PSTO Nueva Ecija ay walang sawa sa pagtulong sa aming LGU, maging technical man o financial. So, pagdating sa technical, ang LGU Talavera ay isa sa mga bayan na tinuruan ng DOST sa pag-craft ng Science and Technology and Innovation Plan. Ito nga ay through iStart nila. So, ito yung Innovation for Science and Technology for Accelerating Regional Technology-Based Development, kung saan ito ay nagsisilbing guide ng mga LGU sa pag-incorporate ng STI sa aming mga pangunahing plano katulad ng Comprehensive Development Plan, Comprehensive Land Use Plan, at Annual Investment Plan, at iba pa. So, financially, bukod sa Dual Drum Composter, ang LGU Talavera through CEST o Community Empowerment through Science and Technology ay pinagkaloobang muli ng DOST ng proyekto na may title na Revitalizing Safety and Resilience Community Awareness through Utilization of Early Warning Stations. O ito nga yung pagkakaloob ng automated rain gauge para sa aming MDRRMO or Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. At yung para sa amin sa MENRO, ito yung Go, Glow, Grow Integrated Farming for Community Empowerment o ito yung 3G Integrated Farming o pagkakaloob ng planting toolkits, free range chicken at black soldier fly. Ang dalawang proyekto nito actually ay nagkakahalaga ng 520,000 pesos. So ang mga staff po ng DOST na nangangasiwa sa CEST ay talaga namang napaka-accommodating. Sa simpleng paggawa lang namin ng mga letter request ay agad nila kaming tinutulungan upang maging matagumpay na maibigay sa amin yung mga proyekto. Hanggang sa paggawa ng Memorandum of Agreement ay kasama namin sila. So all throughout ay meron kaming DOST personnel na kasama. Sa aking o sa aming kapwa LGU, kayo po ay aking hinihikayat na makipag-ugnayan sa DOST katulad namin upang kayo rin ay magabayan at mabigyan ng mga proyektong pinalakas ng science at technology. Sa aking kapwa ka-Menro, ayan, medyo mas ano kasi ang Menro, nasa DOST yung sagot sa ating mga problema, lalo't higit sa napakahirap nating kinakaharap na solid waste management. Ang dual drum composter na mula sa CEST ay naging malaking tulong sa aming solid waste management. Particular ang mga basura ng katulad ng binanggit ko kanina na nabubulok, na ngayon ay nagiging kapaki-pakinabang na pataba sa aming mga pananim dito sa aming ecological park, na ngayon ay nagiging pasyalan na din. Hindi na namin problema yung mga basurang nanggagaling sa palengke. Sa napakadaling i-operate na dual drum composter ay agaran namin itong naipoproseso. Actually, hindi po namin pinagbibili yung mga produktong mula sa DDR. Katulad nga ng sinabi ko kanina, ito ay ginagamit namin dito sa Eco Park para sa aming mga halaman, puno at gulay. Amin din namang pinamimigay sa mga naghahalaman at mga magsasaka na interesado sa aming produkto. Pero in time po siguro na na-formulate na namin yung tamang recipe sa organikong pataba na may laboratory testing na pasado para sa pagiging organic fertilizer, ay maaari na namin i-consider yung pagbebenta nito. Mga nagnanais po na maging bahagi ng proyektong ito ay maaari kayong makipag-ugnayan sa aming tanggapan na matatagpuan sa ating munisipyo ng Talavera. Pakihanap lang po yung tanggapan ng MENRO. Para sa Department of Science and Technology, maraming maraming salamat po sa paghatid ng mga proyektong pinalakas ng science and technology na nagbigay sa amin ng mas pinadali na solusyon sa mga problemang dati-rati ay napakahirap. Sa inyong proyektong CEST o Community Empowerment Through Science and Technology ay pinadali ang panghihikayat namin sa mga komunidad na makiisa at tumulong upang palakasin ang ating bayan. Kapag Katulong ang komunidad, walang imposible. Huwag po sana kayong magsawang tumuklas ng mga lunas sa mga problemang ating kinakaharap. Asahan po ninyo na kasama niyo kami magtataguyod anumang inyong proyekto na nais ipakita sa ating mga mamamayan upang sa huli ay manaig ang siyensya at teknolohiya na may natatanging solusyon sa ating mga suliranin. Maraming salamat pong muli.
Isang makabuluhang kwentuhan na naman ang ating napagsaluhan. Nawa'y nagbigay inspirasyon ito para sa ating lahat na bahagi ng makaagham at nagkakaisang komunidad. Upang mas malaman pa ang ibang proyekto ng DOST na inilaan para sa inyo, huwag mag-atubili na magtungo sa pinakamalapit na DOST Provincial Science and Technology Office sa inyong lugar, na nagpapasalamat sa walang sawang pagsubaybay at taos-pusong pagsuporta sa aming mga episodes. Ang kwento ng MENRO Talavera ay isang matibay na refleksyon ng isang malalim na pagmamalasakit sa komunidad at ang kakayahan ng siyensya at teknolohiya upang mas paunlarin ito para sa benepisyo ng mas nakararami. Patuloy lang po tayo sa pagtutok para sa iba pa naming mga episodes. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Dr. Julius Cesar B. Sicat, ako pong muli si Lid Sicat, at ito ang ProbinSiyensya Season 2.